Camiguin Villa Tour.
So hello everyone, at nandito tayo ngayon sa ating accommodation dito sa may Camiguin. So I booked this, medyo malayo siya, as in malayo talaga sa sentro. So this is the accommodation. Welcome to the villa. Ayan, so pakita ko sa inyo ang loob. So, tingnan natin ano ba ang itsura ng ating accommodation here sa may Camiguin. So if you want relaxation, if you want parang serene, walang kasama, walang tao, so dito tayo. Ayan, so tignan natin. Ay, paano siya? Buksan natin yung door. Okay, so this is a accommodation. Ayan, so may common area siya dito. Ayan, and you have sofa sets and everything. Tada. Tapos yung view niya sa labas, as in sobrang ganda. Sobrang nice. Ayan, may ilaw. Ayan, this is a light inside. So, ayan, meron din kitchen area. Ayan, si Jokno ay kasama natin dito. Ayan, kitchen area, so pwede magluto, pwede magsaing, tama ba? Ayan. So, pwede rin mag-ref. Kung alam ko lang sana grocery ako ng bongga. Ayan, may food na pala. <laughs> Teka, tingnan natin sa taas. Let's see. Tingnan natin yung kwarto. And going to the second floor, meron din siyang attic. Ayan. At meron siya rito ano, may tawag dito sa bed na to eh. Na pwede mong higaan. So ito siya, medyo nakakatakot lang din, pero sige, try natin humiga ngayon dito. Ayan. Try humiga. Oh my God. So, yung ilalim niya is yung floor sa baba. Kanina. Ayan. So, let's have a good shot. Ayan. Oh my God. <laughs> Hindi alam kung takot ako. So, ayan. Let's go to the room. Let's go to the room. Yung lalabas ka rito, you will see the garden area. Ayan. Lalabas ka rito, you will see the garden area. You can do your relaxation. Look at the sceneries. Ayan. Puro greens. Sobrang serene ng area niya. Nice. Okay, let's see the room. So, yung room niya is this. Ayan. Okay, so this is the room. This is so big. Sobrang laki niya. And look, habang natutulog ka, ang makikita mo is yung mismong scenery sa labas. Yes. Tapos, syempre, since kapag bright lights at alam natin nasa nature tayo, papasok ang mga kaibigan natin. So, magkakaroon tayo ng kulambo. So, <laughs> parang ang tagal ko na hindi, nung bata ako, naalala ko, nagkukulambo kami. Oo, nagkukulambo kami nila nanay. Kasi syempre malamok, tapos jealousy yung ano, yan. So, tignan natin ngayon kung effective ba na hindi lamukin. Sana pala nagdala ko ng off lotion dito. And tignan natin yung labas. So, going out.
Ayaw, naninira pa. Going out. Ito siya, meron din palang daan palabas. So this is your full view from the room. So, nice. This is Camiguin.